Nga, pa, pagtapos nilang kampihan yung mga terorista pagdating sa issue ng confidential fund, syempre, kahit anong denial nila na hindi sila susuporta sa impeachment, uy, ganun ba? Eh, sinuportahan ng mga, yung mga teroristang yan laban sa sarili niyong kakampi na vice presidente. Maniniwala pa kami ngayon na hindi niyo tatangkain at tanggalin ang vice president? Madali lang po tayong mahalin. Magsisimula po tayo sa pagiging pagkatotoo.
Ang sabi nga, attorney, hindi daw sila titigil na pagtutok doon sa Confi Fund na ginastos na ng uh, pangalawang Pangulo.
That's the best way po na magalit sa inyo ang men in uniform. Huwag niyo pong sisihin si pres- dating Presidente Duterte. Sa inyong mga gawain, magbubunga po ang galit ng ating mga uh, men in uniform.
Ayan, attorney, samantala, balikan lang natin itong uh, tungkol dito sa House of Representatives. Dahil kahapon, may inilabas na pahayag si House Majority Leader Manuel Jose Dalipe tungkol kay uh, dating uh, President uh, uh, Rodrigo Duterte. Ang apela po niya, ito yung uh, kanyang sinabi, I quote, "I respectfully appeal to former President uh, Rodrigo Duterte to recognize the paramount importance of keeping our armed forces of the Philippines and National uh, Police free from partisan politics. These institutions serve as the bedrock of our nation's security and their effectiveness relies on unity and impartiality." Ano po ba ang masasabi po niyo dito?
Ay, agree ako ito. Pero hindi nyo masisisi kung mahal ng hukbong sandatahan ng kapulisan ang Presidente Duterte dahil siya lang po ang kauna-unang presidente na nagdoble ng sweldo ng ating mga men in uniform. Alam mo, hindi lang men in uniform ang talagang tumatanong na utang na loob, ha. Yung rank and file ng ating mga embassies abroad, abay, si Presidente Duterte rin pala lang ang nagdoble ng kanilang mga allowances. Kaya ganoon na lang ang utang ng loob ng mga driver, ng mga messengers, yung rank and file na napakaliit ng mga allowances na nagsisilbi sa ating mga embahada sa iba't ibang parte ng daigdig. Abay, hindi nalalaman ng taong bayan yan. Dinoble rin pala ni Presidente ang mga allowances ng mga ito. At talagang mahal na mahal nila si Presidente. Ang tanongin na lang siguro ni Majority Floor Leader Dalipe, ano bang pwedeng gawin ng kampo nila sa Kamara de Representante para mamahal din ng mga men in uniform? Hindi po yan nadadala sa P R. Kahit pinakamalaki ang budget ninyo sa P R, hindi po kayo mamamahal ng taong bayan sa pamamagitan ng press release lamang.